So guys, magandang umaga guys. Dito na naman tayo guys. Magpalaot na naman tayo guys kasi hindi naman maalon guys. At dito mayroong mga barko nga nakatago dito sa lugar namin guys, oh. So guys. Okay. Kaya dahil guys, shout out tayo dito kang Rodel Dulier. Shout out kay dugay-dugay na nawa na ako mapanginanoy guys kay ini nga atong busy lagi kay guys sa trabaho guys. Shout out kay Rodel Dulier. Oh, sa shout out sa, sa tanan ako nga mga viewers ug mga supporters ini akong mga content. Salamat kayo sa inyong tanan sa pag-support. God, God bless you. Og sa tanan sad nga mga uh, kahigalaan, kamiguhan, God bless sa inyong tanan. O sana nandyan kayo sa magandang kondisyon ngayon. Sige guys, salamat guys sa inyong tanan guys. Mamaya na lang sub guys pag ano, makapwesto na tayo sa pwestuhanan natin dito sa ating payaw. Maghanap pa kami guys ng pampain namin guys. Wala pa kaming pampain. Okay guys, dito lang muna. Bye bye.
Hello guys, man manghuli tayo ng pampain guys. Hindi kami nakabili kanina guys. Kasi umuwi ng ng, ng muha. Kunti pa lang nahuli natin guys. Pa lang guys yung nahuli natin guys. Kunti pa lang guys. Sabay na rin guys. Ligo guys. Ay, mga pang. Kamay pa lang bay. Kulang pa nun. Oo. Yan na ba sa dapin tayo?
Mayroong tumulong sa atin guys upang makapain tayo guys. Bibilhin ko na lang ang kuha niya. Kasi mayroon siyang ibang klase na panghuli sa hipon. Bilhin ko na lang ang makuha niya. Pwede mag magligo lang muna tayo guys. Ligo lang muna tayo dito sa malalim, banda malalim. Mga isang linggo na guys, hindi ako naligo guys sa dagat. <laughs> Ah, isang linggo na guys nga hindi ako nakakaligo sa dagat guys. Pero sa tubig tabang, halos araw-araw guys. Sa dagat, kuan, minsan lang guys. Araw-araw pumunta sa laot pero hindi na hindi makapagpaligo dito sa dagat. Guys, mamaya na lang guys. Pag ano, nandun na tayo sa hulihanan natin ng isda. Guys, bye bye guys.
A few moments later.
Guys, lapu-lapu guys. Huli na naman tayo lapu-lapu guys. Salamat guys. <laughs> Salamat guys. Hello guys. Mayong udto guys. Ang uli, uli na ta guys kay wa may kubit unya kusog sa kayong hangin. Ah, dasmag-dasmag ang hangin guys.
Uli na lang ta guys kay tingali sag di na sad masaka ang lansa dito sa Saugan. Uli na sakto na ni uli guys eh. Tingali di na masaka. Okay guys, unya na lang siya dito sa Daplin guys. Pag sa isda, gamay rang isda guys. Pero sige lang. Okay guys, salamat guys, bye bye.
A few moments later.
Yo guys, mayong hapon guys. Yan ang ato kuha karong adlaw guys. Ito ang bagong nahuli natin ngayong, ngayong araw guys. Buti na lang nakakuha tayo ng pain kanina, kaninang umaga. Meron din na huli konti ra guys. Nahuli natin isda guys. Ito lang guys. Hindi man nagpahuli guys ang isda. Kunti lang nahuli natin. Ito may isang lapu-lapu, lapu-lapu. Kanina na nahuli natin guys ang lapu-lapu guys. Guys, halo guys. Hindi pa na ano. Ito lang muna guys. Maraming salamat sa pagsubaybay niyo palagi guys. Sana hindi kayo magsawa guys. At hindi rin ninyo makakalimutan ang pag-subscribe. At yun lang ang masaya na kami mga content creator kung ma ano kami ninyo ma-subscribe at ma-like and share sa mga kaibigan. At maraming salamat guys. Dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Sige guys, maraming salamat. Ingat kayo palagi. Bye bye.